Bili muna tayo ng cellphone holder kung meron tayong mabibili. Check natin dito. Boss, meron kaya no? Cellphone holder?
Ano po?
Cellphone holder?
Moto
Magkano sa ganito?
600 po dun.
May charger to, boss?
Ayun,
600. Oh, walang charger.
wala po.
Oh, wala. Sige, boss. Nahanap ko kasi may charger eh. Sige, boss, thank you. Yo, good morning, good morning, good morning, ano? <laughs> Ang lutong ng good morning natin. Yeah, good morning sa inyo mga boss, mga paps. So, for today ay magdi-deliver ako ngayon ng isda. Ayan, nandyan sa Gulay Bird natin. Dito sa Grotto Vista, San Jose del Monte, no? So, ngayon, bali naghahanap ako ng cellphone holder. Ayan, nakita nyo naman sa introduction natin, ano? Kasi hindi tayo makapag double booking kapag ka wala tayong cellphone holder. Hindi tayo makapamili ng booking, no? Kapag ka walang cellphone holder. Ang hirap din kasi wala tayong cellphone holder kapag ka pupuntahan na natin si customer. Hindi natin alam kung lumalagpas na ba tayo o hindi pa. Kaya kailangan ko ng cellphone holder. Siguro hahanap muna ako ng cellphone holder bago tayo tumuloy sa kabanatang ito. <laughs> So, yun lang. Mamaya na lang tayo magkita-kita ulit. Yun ang malupit dito, guys. Malapit na ako sa meetup namin ng dideliveran ko. Wala pa akong mahanap na cellphone holder. Anda lang din ng motor shop dito. Pag wala, maghanap ako sa marketplace tapos makikipag-meet up na lang din siguro. Ang hinahanap ko kasi yung may charger. Tapos kapag ka may free time tayo, ipakakabit natin yung charger na yan. Nakakapikon kasi magbaklas ng kahan nito ni Honda Click. Konting mali mo lang, basag na yung clip. Eh, check ko dito. Motorcycle shop to. Tingnan natin. Cellphone holder. <laughs> Mukhang walang cellphone holder. Walang display.
Tinotopak tong Honda Click na to eh. Ayun oh. Bumibigay na yung baterya. Hanap tayo. Pag wala akong nahanap, maghanap na lang ako sa marketplace. Makikipag-meet up na lang din ako. Handa lang dito eh. Yun oh. Dito ko sana ikakabit oh. Dito. Ayan oh. Naka-ready na nga to eh para dun sa cellphone holder. So yun guys, dito na tayo sa ano, meet up ng customer. Ay, ito pala si ma'am. Kayo po yun ma'am, sa Angelfish po. Ito po. Thank you po. Oh, delivery done. So hanap muna ako ng cellphone holder. Titingin ako dito sa marketplace. Ito may nag-reply na. Ito, pupuntahan natin to. So yun guys, yung kanina, yung kachat ko na bibilhan ko dapat ng cellphone holder. Wala pala siya sa kanila. So hindi rin natin makukuha. Gabi pa daw siya pwede. Hintayin pa ba natin yun? Tapos medyo epic lang din ano. Walang pumapasok na booking sa akin. If meron mang pumasok na booking, pag binuksan ko yung window, wala na. Napakahirap kumuha ng booking ngayon. Ngayon napapaisip ako kung mag-a-avail ba ako ng lalakit, yung bag tsaka jacket. Kasi nakalagay sa system nila, pag nag-avail daw ng ganon, 3 times more higher ang pasok ng booking. So napapaisip ako kung kukuha ako nun. As in, wala pa talaga ako nakukuha ng booking ano. Mag-iisang oras na mahigit na ako. Magdadalawang oras na nga yata ako nakatambay doon sa tinambayan ko kanina. Wala akong makuhang booking. Meron man ako makuhang booking, napakalayo ng pick up.
Parang nasa 10 kilometers pa para ma-pick up yung item. Ngayon sa window ng LALAMOVE app ko, wala akong makuha booking. So ngayon, ang iniintindi ko makahanap ng cellphone holder. Napakahirap ng walang cellphone holder. Kung aasahan ko lang yung tunog ng cellphone ko na may pumapasok na booking, mawawala din agad yun. Makukuha din ng iba. So iba talaga kapag may cellphone holder. Muling nagbabalik! <laughs> Yeah, so bumili na ako ng ito, Motowolf na ano to eh, yung may ball head. So, hindi muna ako kumukuha ng booking kay LALAMOVE kasi napakahirap kumuha ng booking, ano. Parang nag-a-advise si LALAMOVE na kumuha ako ng Lalakit. <laughs> Ng Lalabag at Lala Jacket or kahit Lalabag lang. Ano daw, 3 times more higher yung chance na makakuha ako ng booking at mapunta sa akin yung booking. Ngayon kasi nagdi-deliver ako ng isda nandun sa top box ko. Umuwi ako sa bahay kanina kasi wala akong nakuhang booking. Alas 12 na noon, wala pa ako nakukuhang booking. Umalis ako sa bahay mga 9. Na-drop off ko yung deliver ko ng isda ng 9:30. So bandang 12 na, wala pa akong booking na nakukuha. Laging naaagaw o nauunahan. Umuwi na lang ako sa bahay, nag-deliver na lang ako ng isda. I mean, hindi pala mag-deliver, no? Nag-aalok ako sa mga pet shop ng mga isda. So may pet shop kasi dito, tingnan ko kung kukuha sila. Sana kunin na nila, no? Pag naubos yan, tatry ko ulit kumuha ng book kay LALAMOVE. So dito may pet shop dito sa Bagbaguin, Santa Maria. Sige, mamaya ulit. So ayun na nga. <laughs> Walang bakante dito sa pet shop na to. So hanap pa tayo ng ibang pet shop. Ay, thank you, thank you. Bait nyo. Ay, ito din. Ang bait nila. <laughs> Pinadaan tayo, no? Okay, so meron akong pupuntahan na isa pang pet shop dito. Kapag hindi niya kinuha, eh magro-road trip tayo. Maghahanap tayo ng pet shop na uubos ng isda ko, no? Yun, nandito na tayo. Pero <laughs> kaka-restock lang daw nila. So hanap pa tayo iba. Ganun talaga, di ba? Hanap pa tayo ng ibang pwedeng pagdalan.
Konti na lang yung dala ko eh. 180 pieces na lang yan. Papansin nyo, wala pala tong charger. Itong nabili ko, kaya naman ito na binili ko, no choice na ako. Gusto ko lang din talaga magkaroon ng cellphone holder. Binili ko na kahit walang charger. Ngayon, umorder na lang ako sa online ng Motowolf din na charger na pwedeng ilagay dito sa side mirror. So yun na lang binili ko, separate. And kaya din pala ganito na yung binili ko. Yung walang charger. Kaya binili ko na din pala talaga. <laughs> Para magamit ko din kay Winner X. Kasi si Winner X meron siya ng ball head na nakakabit doon sa magkabilang side mirror mount niya. Merong, kasi ginagamit ko yon para sa front cam natin. Tapos yung isa purpose talaga nun para sa cellphone holder. Yun lang. Pero meron kasi yung cellphone holder para kay Winner X na minimalist lang. Yung sobrang swabe lang niya tignan, hindi siya ganito. Yung nandito lang sa may likod, nandito lang nakamount sa ibaba ng panel gauge niya. Kaso ang pinoproblema ko naman doon, hindi ko sure kung matibay ba yung cellphone holder. Baka mamaya malambot lang yan, malaglag yung cellphone, di ba? Kaya tumitingin pa ako ng review. Chinecheck ko pa yung reviews ng iba. So dito may pet shop dito na malapit. Pero di ko alam kung kukuha ng isda to eh. Mamaya na lang ulit, no? Mission failed again. So kare-restock lang din nila. Parang sabay-sabay silang nagre-restock. <laughs> Pero tiwala lang, makakahanap din naman tayo niyan eh. Check natin dito kung sa part na to, kung mayroong mga pet shop dito, no. Kapag meron, alokan na din natin. So ayun guys, meron ako nakita sa Google Maps <laughs> na pet shop, malapit lang. Try natin ano kung kukuha siya. Pag hindi, o di okay lang. Dito lang daw sabi sa Google Maps. Ito kaso sarado. Hindi niya yata nagbubukas. <laughs> Epic sarado. Hanap ulit ako.
Kaysa pala maghanap ako, puntahan ko muna yung mga pet shop na alam ko na. Yung mga nakikita ko kapag gumagaway ako dito. Tsaka na lang natin sila alokin. So, let's go! Yun ang ating agenda ngayon, ano? Yung battery ng ano ko, ng GoPro. Buti na ikisama pa siya kasi minsan mabilis na siya malobat eh. Pero ngayon okay pa. Medyo hindi ka nais-nais yung kalsada dito ha. Aspaltado pero magaspang. To may pet shop dito eh. Ay wala na. Do sara na. Yung pet shop dun. May pet shop dun eh. Sarado na. Anyway, tingin na lang tayo. Hanap na lang tayo dito. Dito na tayo magsisimulang mag road trip. Last na yung pet shop na yun na alam ko eh. Uy, saan kaya meron? Saang pet shop meron dito sa Marilao? Shout out sa naka-Aerox na dilaw. Ay, meron ako alam dito. Ano lang siya, nasa gilid lang ng kalsada. Tiangge. Try natin alokin kung kumukuha siya. Ay na, binabara na ng busina. Ay, ya, wala na din. Anong nangyari sa inyo? Wala, maghanap talaga tayo. So, umanap na lang ako sa Google Maps at meron akong nakita dito sa may kawayan, ano. Malapit lang. Ito, malapit na tayo. Eh, no entry. Patay. Lumiko tayo.
No. Boss, pwede magtanong? Saan yung daan papasok dito? Kung sara? Malayo pa? Ah, malayo. Sige. Malayo pa pala. Yun ang problema. Ay, no. Ang layo. Magsi-service road pa ako. Yun. So, wala na akong alam na <laughs> pet shop dito. Malalayo na yung iba. And yung iba ay sarado due to holiday. Yun guys, siguro tapusin ko na dito. At salamat sa pagsama sa akin sa pagdi-deliver. <laughs> Isang success at tatlong hindi success. Okay lang yan. Ganun talaga. At least, di ba, may success. So, hanggang dito na lang tayo. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan ay mag-subscribe na kayo. So, yun. Ayan. So, sa susunod eh sana samahan nyo pa ulit ako sa mga magiging delivery moments natin. Ano? <laughs> Kitang busina eh. So, yun lang. Ride safe sa inyo. Ingat sa lahat at sa mga kasangga natin dyan. <laughs> Yun lang. Peace out.